Madawi! Tayo! Kaya kanuhin katata mo kasi eh. Tara! Tara!
Masayang araw! Ako nga pala si Kuya Acad at kasama ko si Chichi T V. At dito nga nagpunta kami sa Sky Ranch kung saan halagang two hundred seventy-nine pesos lang ang binayaran namin. Unlimited rides na! Oo, tama ang nadinig mo. two hundred seventy-nine pesos lang, magsasawa ka na sa kasasakay sa lahat ng rides dito sa Sky Ranch, Pampanga. Panoorin mo lang ang buong video nito para malaman kung paano makakuha ng two hundred seventy-nine pesos na ride all you can na. Ito nga yung una naming sinakyan, yung tumatalon-talon na kangaroo. Kaya ito, enjoy na enjoy si Chichi T V.
<laughs>
Ay, nakakasara na oh.
Wow!
Tumatalon lang pala oh.
<laughs> Wow! Hindi nakakaiyak.
Oh, hindi pa daw nakakaiyak ha? So ito na nga, sumunod na naming sakyan, ang carousel. Aba, itong si Chichi T V gusto pa sa second floor. Ako'y hirap na hirap na ngang tumakbo at umakyat. Pumunta pa sa pinakamataas. Hay! Pero para sa'yo, gagawin ko lahat. Oh, makikita mo naman, parang palabas sa pelikula na may tumutog na I believe I can fly. I believe. Oh, baka makopyright tayo.
Madawi! Tayo! Kaya kanuhin katata mo kasi eh. Ate Nina Cappuccina! Ate Nina Cappuccina! Cappuccino! Nandito naman ako sa Carton Balloon. Ito po ang guys, ang Carton Balloon. Ayan po siya. Aanap po kami paikot-ikot. Bigla po kami tataas bababa. Opo.
Kita mo na, hindi ko na kailangan mag-voice over kasi si Chichi T V nag-take over. At ito na nga yung sunod naming sinakyan, yung parang roller coaster pero pwede sa bata. Ito nga, excited na nga si Chichi, napahiyaw pa. Talaga naman kasing mag-e-enjoy ka dito sa pataas, pababa at medyo patagi-tagilid pa na sakay. Kaya ito nga si Chichi T V yun, di malaman kung tatawa, ihiyaw, iiyak. Talaga namang enjoy na enjoy ang bata.
Isa pa. Tapos na guys. Hindi ako umiyak ha. Hindi ako umiyak.
Sabi ko sa'yo eh, sasakay pa mamaya.
Hindi ako umiyak. At ito namang ride sa susunod namin ay ang Pampanga's Eye. Dito mo makikita ang ganda ng buong Pampanga. Kaya nga ito si Chichi T V, apurang-apurat, gusto niya na daw makita ang tuktok ng S M. <laughs> Abay, itong batang ito, tuktok ng S M lang pala ang gustong makita. Pero sa totoo lang, na-enjoy ko rin ang pagsakay dito sa Pampanga's Eye kasi napakalamig ng loob ng Ferris wheel at talaga namang medyo may kaba-kaba at makikita mo nga talaga ang ganda ng Pampanga.
Hi guys! Ngayon, andito kami sa may Sky Ranch. Pero bababa na po kami sa Ferris wheels. Pero marami po kaming sasakyan. Okay, tara na po. Libutin natin ang buo.
Dito nga sa Sky Ranch Pampanga, napakarami ang masasakyan mo. For only two hundred seventy-nine pesos lang, rides all you can na at talagang mag-e-enjoy ka sa murang-murang halaga. May mga extreme rides nga dito tulad ditong roller coaster. At ito naman, yung magbabike ka na parang nasa langit. At syempre, ang Pampanga's Eye na napakataas at napakaganda sa taas pag ikaw'y nakasakay. At narito din ang pinakamakulay na hot air balloon na talaga na mag-e-enjoy ang mga bata at young at heart. At ito nga ang susunod na rides, yung drop tower na parang hihiwalay yung kaluluwa mo dahil tataas ka at bigla kang ibabagsak. Ito naman yung teacup na pwedeng pangbata na paiikutin ka. At syempre, ang Super Viking na talaga namang hihiwalay din ang kaluluwa mo pagtaas at baba. At ang nag-enjoy si A C, ang bump car. Dito sa bump car, pwede ang bata, pero dapat ikaw ay four feet. Kung ikaw naman ay below four feet, dapat may kasama kang matanda. Talagang mag-e-enjoy ka dito sa Sky Ranch dahil parang babalik ka sa iyong pagkabata kung ikaw ay matanda na. Kung ikaw naman ay bata, at talaga namang mag-e-enjoy ka sa lahat ng rides na pwede mong masakyan. Kaya ano pang iniintay nyo? Tayo na at sulitin na ang ating pagkabata at bumisita na sa Sky Ranch Pampanga na matatagpuan lang katabi ng S M Pampanga. O diba, sabi ko sa inyo kanina, tapusin nyo lang itong video na ito at malalaman nyo kung paano namin nakuha ang two hundred seventy-nine pesos nang na ride all you can na dito sa Sky Ranch Pampanga. O, handa na ba kayo? Bumilang lang tayo in three, two, one, Taran! Ay, ito nga, ang Star Deals. Hanapin mo lang dito yung Kids and Fun. I-click mo lang yan at tapos hanapin ang Sky Ranch. Pag nahanap mo ng Sky Ranch, pindutin mo lang ang Buy Now. Pagka Buy Now, lalabas ang mga branches ng Sky Ranch at pindutin mo lang. Pag napindot mo na ang Buy Now, lalabas na ang pamimilian mo mga branches. At syempre, piliin mo ang Sky Ranch Pampanga. At doon, makakapunta na doon sa iyong order.
At magbabayad ka na ng two hundred seventy-nine. Pag nabayaran mo na ito, ipakita lamang ang code doon sa may cashier at bibigyan ka na nila ng ticket at syempre tatatakan ka. O di ba? two hundred seventy-nine pesos lang, unlimited all you can na, unlimited ride, all you can na.